Hi guys! Nandito tayo ngayon sa harapan ng bahay namin. Yung anak ko kanina ay maaga gumising dahil pinalinis ko siya sa buong kabahayan. Ayan, lumabas na ulit siya. At ito, naglalakad sa mga kasilingan natin. Ayun, sobrang miss ko na rin talaga dahil napakahaba ng panahon, hindi kami nakauwi. Ayan, bahay namin yan. So ngayon, ang gagawin ni Kuya Ian, ito, pasyal-pasyal, lakad-lakad. Ayan, patungo sa lola niya. Iniwan yung bahay. Ayan, yung mga kapitbahay namin. Sobrang miss ko na kayo. Ayan, ayan ang bahay. Itong kulay green, bahay na.
Hindi, video call.
Bahay yan ni Emily Santuili. Ayan, bahay yan ni Nang Evelyn. Ang sumunod niyan, bahay ni Nang Tibing. Ayan, bahay sunod, bahay ni Ninang Yuning. Wala pa masyadong tao, pero ngayong April 14, start po ng piyesta sa amin. Senior San Isidro Labrador. Ayan po yung patron namin dyan sa Barangay Iligan ng Masbate. Ang gaganda ng mga bahay. Kulay green kila Ninang Yuning. Ayan, pumasok na siya. Ito, yung bahay ni Noy Kuragtong, bahay ni Gaga Datina. Ayan, ayan, paakyat sa bahay ng lola.
Uy, mamamatay na yung sisiw sa'yo.
Ayun, may nakita ba kayong tao dyan, bata? Si Dwayne po yan. Hawak-hawak na niya ang itik ba yan? Okay, ayan, Paakyat na siya sa bahay ng lola.
Si Lola.
Ayan na lola, nagluluto ngayon ng tinolang manok. Ayan, thank you for watching. Antayin niyo po ang susunod po naming vlogs. And next year, sana makauwi na po kami. Bye! Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share.